Tara, imawi niyo ako, mangita ta tawnon nga maraguso. Diri ko man lang gani nasayran diri sa Balayan, Batangas dya nga ginakaon gali dya. Abi ko dati makahilo. Tong nasamitan ko ay, bay, manami gali. Lalo na pag ginataan sa kalabasa. Tapos medyo maanghang-anghang o kaya adobo. Pero si partner, ang ginaobra niya, kis-a, biskan i-kuan mo lang, lagaon mo lang ag ginasawsaw nanda sa bagoong. Ako tana, ginabaklan ko to it kalabasa ag okra, kis-a may mga kabud. Tapos timplahon ko sa mga medyo maanghang, kanamiton na. Pero pilang beses ko dya nga pagpangita, ginabaliktad ko lang, ay kon imong butungon, wa ka dayat balikan. Mga amo kara nga obra, simple lang kanakon. Siyempre, gamay pa lang ako, ay kon diin-diin ako nga tawon gapangita it pwede masud-an. Gapanambo, gapangakway, gapamuso, amo pa ayhan kara. Mga amo kara nga bagay, may pangbakal man ako. Kaso siyempre, iba gid yung kis-a na ikaw gid ang nagpangita it imo nga ginsud-an. Gid abi ko nasanay ka sa mga paras karon nga gamay ka pa. Nga kung wa ka't sud-an, adto ka lang sa tawon ag magpangita, may makita ka gid nga sud-an. Kaso ang problema subong, indi eon ta uso ang mga pangayo-pangayo. Dati, madto ka lang sa kapitbahay mo, mangayo ka lang dyan puso't saging o kung ano, taw-an ka. Makara, indi eon ta pwede. Bakal tana. Tandaan ko pa dati, ginasugo lang ako ni Ay dati, "Oh, mangayo ka na ito ng bitsin ag asin idto kay Ay mo Saling." Tapos pag-uli ko, may bitbit eon ako kaon nga kangkong, pang-adobo. Manag-uli eon gali ako dyan, nakasumalang ko si nanay ag tatay, galambo it andang kambing. Ano oras eon sanda naglambo, ay kon agahon sanda maglambo, makaon it kambing ang mga dahon-dahon nga may uod. Ag mabasa-basa pa, amo gani ginatae. No, gabaka-baka eon ako dyan pauli. Mabudlay man ko dyan ko kat na iya. Dyan lang ngadto mga tinipon ko sa obra. O, di ba? Kung mahubod ka lang, durong sud-an dyan sa tawnon. Amo gali kaon maghimay. Buk-on mo lang, tapos bul-anon mo ang ana nga sa tunga para hindi mapait. Nan. Gamitan lang namon kutsara dyan para madasig. Amo lang kaon magnanghimay. Tapos hugasan mo lang, okay yun mamaya. Pwede maluto. Matrabaho siya, pero indon, worth it gid tana pag naluto. Lalo pag manami ka magtimpla, aws, kanamiton. Ginkudkod ko gali dyan ang kalabasa para madasig madunot. Ginlaga ko siya half cook para hindon madasig lang. Timplahon mo lang gata, tapos ibutang mo yun. Okay yun na yun. Bul-anon mo lagi siya, tapos ibabad mo siya sa malamig nga tubig para mahuhag-ok hindon pagluto yun. Sunod ko nga ginlaga ang kinudkod ko nga kalabasa.
Naggisa lang ako dya't sibuyas, bawang, ag luy-a. Tapos ginbutang ko dayon ang kalabasa. Ayan, halo-haloon mo para pagdunot yun, manami siya, para malapot-lapot. Yan, butangan mo kara it bitsin ag paminta. Halo-haloon mo lang. Ginbutangan ko man gali dya it nang ano, alamang o dayok, pangpalasa. Tapos ginbusunod ko dayon ang gata. Yan, halo-haloon lang. Timplahon mo sa asin. Tapos butangan mo ng asukal, pang-balance. Butangan ko gali dya it daywa ka bilog nga katumbaw para may kagat-kagat. Pwede mo na ibuhos tong nilaga mo nga tawnon nga maraguso. Halo-haloon lang. Pwede nun. Luto man lagi eh. Samitan ta. Kanamiton. Na, amo gali dya itsura niya, oh. Luto na ang aton nga ginataan nga tawnon nga maraguso. Tan-awa ba, gamantika-mantika. Kanamion takon sa kan-on. Biskan bahaw, kanamion takon. O, tan-awa ba, oh. Gamantika-mantika, ah. Kaon ta.